Ito naman si Nanay Meng. Nanay Meng, taga saan po ba kayo?
Hagonoy, Bulacan po, sa San Agustin, Mestiza.
Ano ginagawa ni Nanay Meng ngayon?
Nasa bahay po, inalagaan ko po yung kaisa-isahan kong apo.
Ilan po ang anak nyo?
Tatlo po. Yung pong tatlo na yon, dalawa, bali po yung dalawa, tapos na po. Yung panganay ko, yung lalaki, tapos po ng Mascom. Yung pong dalaga ko, tapos ng HRM.
Okay.
At ito pong pangatlo ko po, si Bunso, magtatapos na po ng seaman.
Kainam. Kakatuwa. <coughs> Nanay Meng, pakilala niyo sino kasama niyo.
Pinapakilala ko po sa inyo ang aking pong bunso, ang aking minamahal at gwapong anak, si Atoy.
Magandang hapon po, Kuya Will.
Hello, Atoy. Welcome, ha? Ano gusto mo sabihin sa nanay mo?
Me. Maraming salamat po sa lahat. <laughs> Salamat po sa lahat ng pagsuporta po sa amin. Hindi man po akong showing tao na pagiging sweet, pero lagi niyo pong tandaan na mahal na mahal na mahal ko po kayo. Yun lang po.
Bunso, mahal na mahal kita, alam mo naman kasi yan. At ako kahit matanda na, lagi akong nakasuporta sa inyong tatlong magkakapatid. Kahit nag-iisa lang ako at wala si Daddy. I love you, Nak. Bunso.
Love you too, Me.
Asan po ang tatay nila? Hindi, baka naiya kayo sabihin sa akin. Naiya. Ah, sorry, sorry. Ah, okay, okay. It's okay. Very personal eh. Medyo ano. Eh, ganun talaga ang buhay na eh. Sa importante ho, andiyan yung mga anak nyo, di ba?
Opo.
At maayos kayo, wala kayong karamdaman. Aral ka mabuti, atoy, ha? Kung mabait itong anak nyo to. Mabait. Bigyan mo nga ng ano yan. Ng problema. <laughs> You want 5,000 para ano, pambaon.
Thank you po, Kuya Will.
Ano na?
Ako na mag-aabot, Will.
O, 1,000 na lang pag ikaw. <laughs> Oo. Oy, baba. Mga lakad, ah.
Mama! Mama!
Yung lakad para bang hinahabol ng Bombay.
Si Mama? Para sa iyo, ha?
<laughs> Oh. Oh.
Thank you po.
Mag-aral ka ng mabuti, ha?
<laughs> Kaya pala siya ang nag-abot.
Kainam. Mabait talaga, auntie niya. Auntie mo yan, ah. Auntie, ah.
Auntie!
<laughs>
Auntie.
Okay, thank you very much.